So for today's video, gagawa naman tayo ng Spanish Bangus Sardines. So meron ako ditong bangus, isang kilo at kalahati. Yan, dalawang buong bawang, isa't kalahating asin, dalawang kutsarang oyster sauce, at saka itong ating olives na ano, black, black olives. Tapos meron tayong olive oil. Tapos lalagyan din natin ng pickles, crush, at yung ating peppercorn whole. Meron tayong one cup ng tubig, yung ating siling labuyo, dalawang carrots. In-slice ko na siya, ganyan. Tapos sinama ko na rin yung ganitong in-slice sa gilid kasi sayang naman. So pagsasama-samahin laang po natin yan dito sa ating lalagyan. May kulang pa pala ako. Bay leaves, laurel. So ito yung ating bay leaves o yung ating laurel. Ilagay natin dito yung ating carrots sa ating pinakailalim ng pressure cooker. Yan. Tapos lagyan natin ng laurel. Lagyan din natin ng bawang at pamintang buo, peppercorn. Saka natin isalansan itong ating bangus. Itong bangus na ito ay binabad ko thirty minutes sa dalawang kutsarang asin. Tapos ilagay uli natin itong carrots, bawang. Lagyan din natin itong olives. Wala akong nabiling green olives kaya black olives yung gamit ko. Slice na rin siya. Yan. Tapos, ilagay natin lahat yung natira. Lagyan na rin natin ng siling labuyo. Hindi natin inalis yung tampok niya para hindi humalo yung anghang. Tapos, lagay na natin itong natirang carrots, ang ating olives, paminta, at lalagyan natin itong pickles. Wala akong nabiling pickles na buo. Ito yung nabili ko. Okay na yan kasi kami naman ang kakain yan. Ilagay na rin natin ang oyster sauce.
Lagyan din natin ng asin. Yung ating bangus, may lasa na rin yan. Yan, lagyan na natin ng olive oil. So, yung olive oil ay hindi natin siya ile-level dito sa ating bangus. Ayan, tapos lalagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan, okay na. Kailangan nakapantay yung kanyang pinakasabaw, yung oil at saka yung tubig dito sa ating bangus. Tapos, ating takpan. So, yan, nakasalang na yung ating Spanish sardines na bangus. Wait na lang natin siyang sumingaw para hihinaan natin yung apoy. At ayan, kumukulo na siya. Pwede na natin siyang hinaan ng apoy. Tapos, hintayin naman natin siya sa loob ng isang oras. Ayan, check natin. Titikim tayo ng isa. Ayan. Lagyan natin ng olives. At bawang. Ayan. Gusto mo daddy may ano, sili? Ayan. Sarap yan. Kaso, ito. Pinakasabaw niya. Olive oil. Ayan. Ayan. Titikman natin. Yan, ang taga-tikim. Hmm, sarap. Pati di tinik, lambot.
Masarap yung taba.
Hmm.
Ubusin ko kagad yung taba dito.
Tingnan mo, baka may buong paminta. May sili pa. Hmm. Sarap.
Sarap.
Mm. Ang ating Spanish Bangus Sardines. Sarap, inubos na.
Nabuhay ako, sarap.
<laughs> Inubos na.